Magandang araw mga ka-farmers. Ito na yung itsura ni ampalaya matapos nating magpa-recover, ano? Kasi medyo maliliit na yung bunga. Yan yung bunga. Lumaki. Kasi nakaraan linggo ay mga, mga maliliit pang bunga. Actually namimitas tayo ngayon. One week na o six days na yung nakalipas mula nung nag-apply tayo ng mga chicken manure sa ibaba. Yan. Matandang ampalaya. Namimitas tayo ngayon kasi marami ng malalaki. Dahil medyo maliliit na yung bunga nung nakaraan. Yan yung bunga. Yan yung resulta, no? Mm. Yung dahon ay malalaki na. Importante talaga yung organic. Pinapataba niya yung ating pananim sa katong ating mga lupa. Naging fertile, ano? Kahit pa paano, ayan, naglawitan yung mga bunga. Nagbigay ulit siya ng magagandang bunga. Mga maliliit pa. Tapos yung mga talbos niya ay naging green uli. Kung makikita niyo yung mga luma ay tuyo na, no? Pero napalitan ng bago. Tapos mga bagong bungang maliliit. No? Effective yung mga ginagawa nating pagpaparecover sa mga ampalaya. Ganun lang yung ginagawa natin pagka medyo maliliit na yung bunga ng ampalaya dahil sa katandaan, naglalagay tayo ng mga chicken manure. Ayan. Sa bed, sa gilid, para magbigay uli ng maraming bunga, ng magagandang bunga, ano? Tapos ito yung mga napitas natin ngayon. Hmm. Medyo malalaki na. Unlike before na medyo maliliit. Ang ginawa natin, tinanggal natin lahat ng maliliit na bunga. Saka tayo naglagay ng mga chicken manure dito sa side, saka sa bed. Sinabayan natin ng synthetic triple fourteen. Bali, nakadalawang application na tayo dito ng drenching. Drenching ang ginawa natin para mabilis yung epekto. Para maging talbos ay maging ganyan. Tapos magbigay ng maliliit na bunga. Makapag-produce siya ulit na maliliit, ano? Ganun lang yung mga pamamaraan natin sa pag-aampalaya. Siyempre pag, ma, pag medyo matanda na talaga, ang ibibigay niya ay medyo maliliit na. Kaya ang ginagawa natin ay nagpaparecover tayo. Ayan, medyo tuyo na lahat yung mga dahong nauna. Actually, yung mga pinipitasan natin ngayon ay yung mga bagong talbos. Yung mga bagong talbos na yung pinipitasan natin, ano?
Kasi mga bunga dati ay maliliit na. Bali nakadalawang drenching na tayo dito kasi mag six days na ang nakalipas mula nung naglagay tayo ng chicken manure dito sa bed, tapos dito sa side. Kaya ang naging bunga ay mga ganito na kalalaki. Naging good na uli yung pagbubunga niya, no? Tapos yung mga talbos ay naging ganyan na. Bali kahapon lang tayo uli nakapag abono dito. Side dress ang ginamit natin. Ano? Side drenching ang ginamit nating method. Pangalawang abono natin mula nung pinagpaparecover tayo dito sa ating ampalaya para makapagbigay siya ng madaming bunga na malalaki at magaganda. No? Beginner's guide tayo para dun sa ating mga matatanda na yung ampalaya, paano pabungahin ulit ng magaganda, malalaki. Yan, medyo malalaki na yung bunga niya. No? Ito yung resulta ni ampalaya. Malalaki na ulit. <laughs> Kahit natuyo na yung dahon, ano? Tuyo na yung mga dating dahon niya. Tapos nagbigay siya ng maraming talbos ulit na panibago. Doon na tayo pumipitas sa mga talbos na panibago. Ganon din doon sa kabila. Kaya kung makikita ay green pa rin. No? Yun lang ginawa natin. Tapos mamaya pagkayari natin mag mamitas, kunin natin lahat ng malalaki. Mag-i-spray tayo ng gold saka Prodan para na maproteksyonan natin yung mga bunga. Kasi maraming maliliit, ayan o. May mga palabas. Tapos yung mga nakasabit ay binabagsak natin para hindi bumaluktot. Sa kabila ganun din. Ito na yung pipitasin natin. No? I-update lang natin yung ginagawa natin dito sa ating ampalaya. Paano pagpabunga uli na maganda dito sa ating matandang ampalaya para maganda pa ulit yung mga bunga niya. Maganda rin yung bintahan, ano? <laughs> Ay nako. Update lang natin dito si ampalaya na ganun din dun sa kabila. Ayan, medyo mahahaba nga yung bunga sa kabila. Oh. Tapos meron pang maliliit. Ganyan itsura pag maliliit pa lang. Mahaba na agad. Ibig sabihin quality na. Tapos itong mga naka, nakasabit ay ibabagsak natin. Yan. Kasi magiging reject yan pagka hindi nabagsak. Hindi na ilaglag, ano. Yan, update lang tayo dito sa ating Ampalayang matanda. Ito, pitasin na natin itong mga ito kasi good na. Kuha na yung haba at saka yung taba, ano? Hmm. Naging okay na ulit. Kahit na medyo baluktot. <laughs> Ay. Kahit lumundo yung balag. Tuyo na yung ibang dahon, ano? Mga dating dahon kasi yan. Tapos nagpatalbos tayo uli. Ayan, mga ganda na. Although meron pa rin talagang baluktot. Ay, nako. Oh. Mahaba yung bulas. Tapos dumami uli yung bunga niya. Di, di tulad dati na halos maliliit na, maiksi na payat yung mga bunga, no? Ayan, itsura, bumagsak na yung balag natin, bumaba na. Lalo pang babagsak yan kasi maraming maliliit na lumalabas. No? Yun lang, baka yun lang guys. Update natin dun sa pamparik, pinagpa-recover natin ang ampalaya, matandang ampalaya. Gumanda na ba yung pagpabunga? Bali six days na nakalipas. Kasi mamimitas pa tayo. Hmm? Dumami yung bunga na malalaki. Dumami yung maliliit. Marami siyang produce na maliliit na bunga. No? Baka ano lang. Thank you.